I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Punta nga ng ating Belle Mariano sa Singapore ay talaga namang pinag-usapan dahil na nga rin ito sa kanyang endorsement sa Shein at siya nga rin ang ambassador dito. Kaya naman maraming araw ang perks sa pagiging ambassador ng ating Belle sa Shein PH na kung saan pumunta nga itong ating Belle sa Singapore at kitang-kita nga kung gaano ito talaga nag-enjoy. Narito nga guys sa nasabing video na pinost ng ating Belle. Ito naman guys sa nasabing caption ng ating Belle at sobrang saya talaga ng mga babli sa nakita nga kung sino ang nag-like sa post na ito ng ating Belle Mariano at nagkomento. At ito nga guys ay walang iba kundi ang ating Donato. Narito nga guys ang sabi ng mga bablis na kung saan number 1 supporter talaga at believers ito ang ating Nato ng kanyang TINK. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Dahil kahit anong issue pa nga ang iba to sa ating couple ay nananatili pa rin silang matatag. Kaya stay tuned lang tayo for more ayuda.